Hi guys! For today's vlog ay samahan niyo muli kami sa aming panibagong araw. Panibagong araw, panibagong lakad na naman, kaya naman iwan na naman sa amin ng mga batang arit may lakad nga ni ho sina ate. Maaga pa nga lamang hoy na pagliliguan na yung mga batang yan, kaya naman sobrang daming energy na naman. Tingnan pa naman ninyo si Ate Kiona at daw gagambang nagagawa ng sapot sa sobrang kulikot. Ari naman si Alicia ay gusto din pumanaog at gusto din maglalambitin sa inapagagawa ni Ate Kiona. Kaya naman ho, binuhat ko na lamang si Kiona at baka nga ni mauntog at niliwaliw ko na laan din sa labas ng bahay namin. Garning edad nga ni ho pala kay Kiona ay talaga namang kalikutan pala. Kailangan nga niyong nakasubaybay pag inabantayan at talaga naman pag nalingat nga lang ng kaunti kung ano-ano nang inapagkukutingting. Fast forward, bandang alas 11 na nga din ho pala rin ng tanghali at nakita ko si Tano na nagaluto ng aming pananghalian. Ginataang alimango nga ni ho pala yung kanyang alutuin ngayong araw at ari na nga ni ho inalagay na niya yung mga alimango. Sunod naman hong nilagay ay aring kakanggata at hihintayin nga lang hong makuluan ng ayos. At dahil nga ni ho kami ay may ginagawa at mamaya pa naman ang pasok niya ay siya na muna ho ang nagluto. Lahat nga ni ho kami dini sa bahay ay maalam magsiluto, kaya naman ho pag may ginagawa yung isa o wala dini ay halinhanan kami sa pag-aasikaso sa bahay. Sa ilang minuto nga ni ho palang paghihintay pagkatapos mailagay yung mga iba pang gulay ay nakuluan na din na rin ng ayos. At ari na nga ni ho at luto na pala ang niluto ni Tanong ginataang alimango. Usok pa nga lamang ho ay talaga namang mapaparami na kaagad ang kain. Pagkatapos nga ni ho pala diyan ni Tanong maghayin ay kumuha na din ako ng aking kakainin. Thank you Lord sa blessing. Kain tayo. Habang tulog pa nga ni ho pala diyan ang mga bata ay dali-dali na akong kumain para pagkatapos kong kumain at gising na sila ay sila naman ang papakainin ko. Kinahaponan naman nga ni ho ay napagdesisyon na namin ni Ara na umahon ulit sa bundok. Dahil nga ni ho pala ilang linggo na kaming hindi nakakapunta doon ay sobrang hinuga na daw ng mga prutas doon. Kaya naman ho dali-dali na rin kaming pumaroon. Niyaya na nga rin ho pala namin diyan yung aming mga jowa at kako nga ni itagabiyabit ng aming adalhing mga bangka. Bali nautusan na nga rin ho pala kami diyan ni tatay na pagkukuhanin na daw yung mga inipong lagpak na durian. Sobrang sagana nga ni ho pala talaga ng prutas din sa Mindoro kaya naman kami nakailang pabalik-balik na din sa bundok. Wari ko nga ni hoy hindi lang 50 piraso na ang nakuhang bunga doon. Kaya naman ho tuwing meron din sa bahay ay talaga namang hindi titigilan ni na tatay at ang mga kapatid ko. Lalo na nga ni ho pala nung bunso kong kapatid na si Jethro at talaga namang alas 11 na ng gabi ay nagabukas pa rin ng durian. Dumaan na nga rin ho pala kami diyan sa bahay nung aming mga tiyahin at kako nga ni mahiraman laang ng itak. Pinahiram na din nga ni ho pala kami nila ng bangkat para daw madali-dali naming madala yung mga akunin naming mga prutas lalo na nung durian. Sinamahan na nga rin ho pala kami diyan ni Kuya Kili at aringanit din na kami dumaan sa shortcut. Sabi ko nga ni ho pala sa taga-video ko ay kuhanan man lang ako ng magandang kuhang video din eh. Akala ko naman nga ni ho'y nakasunod din sa akin likuran ay ba't naman kako nakatigil yun doon sa dulo? Ay di ari nga ni ho at anong layo ng kuha sa akin, ano na yun? Medyo malalim-lalim nga ni ho pala yung dinaanan namin din eh, bago talaga namang lagas-lasan na nga ni ho at anong lakas ng agos bago anong linaw ng tubig. Bali man din ho maglubog-lubog din eh habang nagatatawid kaso naman nga ni ay hapon na kami nagmadali aring aming mga kasama. Pero Sa susunod ngani ho palang balik namin dini ay talaga naman sisiguraduhin ko nang makakaligo na ako. Dini na ngani ho pala kami dumaan sa hawan, kaso naman aray paahon, kaya naman hiningal tayo ng kaunti. Pagkaahon naman ho namin dini ay nakadaplas na pala kagad si Kuya Kili doon sa puno ng lansones. At dahil ngani ho pala panay paahon kanina ay ngayon naman ay puro palusong. Makuha nga lamang ho pala kami diyan ng isang bangkat na maliit na lansones. Bali pangkain nga lamang ho pala namin arit, kasama na din dini ang pampamigay. Sobrang mura ngani ho pala ng kilo ngayon dini na lansones pag pakyaw, may 15 ngani ho at saka may 25. Lalo na ngani ho pala pag garning klase ng lansones, Davao kung tawagin. Malalaki ngani ho pala ang buto niri bago pag hindi pa kahinugan ay sobrang asim. At ari ngani ho't nakapuno na kami ng isang maliit na bangkat, bumaba na nga rin ho pala kami diyan kaagad at para ako'y pumutas na rin kaunting rambutan. Zero tree ngani ho pala ari kung tawagin at maliliit nga laang. Medyo nakalawit ngani ho pala ari dini kaya naman madali akong nakakuha. Pumitas na nga rin ho pala ako ng ilang pirasong bayabas diyan at talaga naman sobrang dami ding bunga at nagalagpakan na laang. Dini ngani ho pala kami dumiretso sa bahay at dini ngani ho pala lahat nakaipon yung mga lagpak na durian. 23 piraso ngani ho pala yan at ilang araw na ding lagpak kaya medyo madami-dami. Ari ngani ho pala lahat yung prutas na nakuha namin: rambutan, lansones, durian at may ilang pirasong mangosteen na inug-og pa ni Ara sa puno. Matapos naman namin hong makakuha ay di inintindi na namin yung aming mga dalahin. Ipinaglalagay na ngani ho pala namin ari ng ayos sa basket at saka sa dala-dala naming bangkat. At pagkatapos ay umuwi na nga rin ho pala kami. Kanya-kanya na nga rin ho pala kaming dala-dala diyan at ang akin ngani ay aring dalawang basket at sila naman ngani ho ay yung bangkat na puno ng durian. Medyo may kabigatan ngani ho pala yung aming mga dala-dalang yaan kaya naman tamang lakad laang. Pagkaliban naman ho namin dini sa ilog ay nakasalubong ko ngani ho pala aring ninang ko na ari. Kako ngani ho'y wari ko'y sa sunod na pangita natin ay may dala na akong imbitasyon para sa inyo. Aba ngani naman. Sa bahay na ngani ho pala nung aming tiyahin kami dumiretso para ngani isauli yung hiniram naming bangkat. Kaso naman ho'y sabi nila ay doon na laang daw sa may tulay namin isalin sa sako aring dala-dala naming durian. Kaya naman ho hinatid na kami nung aming isang tiyuhin para siya daw ang magabalik nung bangkat na aming hiniram. Mahirap naman ho kung ari apas-anin laang sa sako ay wari ko ngani tusok-tusok ang likod bago makatawid doon sa tulay. Dini na ngani ho pala kami dumaan sa mismong tulay at sina Ara naman ay doon na sa ilog. May kasabayan din ngani ho pala kami diyang lumusong na isang kariton na may lamang mga saging at saka mga prutas. Meron din ngani ho pala ako nakitang mga kaibigan nating mangyan na may kanya-kanyang dalang bangkat. May mga laman ngani ho pala nilang kalakal yun tulad ng saging na kung saan ay galing pa sa bundok o hulo. Sobrang sisipag ngani ho pala nila, talaga naman kahit kalayuan ay pilit nilang ibababa yung kanilang mga kalakal para maibenta lang. Nang makarating ngani ho pala kami dini, ay kaagad-agad naman naming nilagay sa sako yung dala-dala naming mga durian. At dahil ngani ho pala marami arit motor laang aming dala ay pinaghati na laang. Pagkatapos naman hoy, di ari ngani tumuwi na rin kami. Hanggang dini na lamang muna ho pala ang aking video. Salamat sa inyong panonood. God bless.